So hello po mga ka-farmers, ayan na, magandang hapon. So bali kakatapos lang po mag-harvest doon sa may ano, sa second batch. So bali alas 2 na. <clears throat> Kanina ko pa ito nung umaga na sinimulan pitasin mga farmers, no. So ito na naman, bali pang 7th harvest niya na po ito. At tuloy-tuloy lang po kasi yung pamimitas ko. So hindi pa nga ako nakapanghalian. So ngayon pa lang ako kakain. So, shh, kamara, hindi. So estimated to mga ka-farmers, no, siguro mga lagpas na naman ito mga 250 kilos. So bundle, diretso na po ito bundle sabay classify. So mix pa kasi ito yung mga class B niya mga farmers, no, hindi na diretso sa na-classify. Ayan, malalaki pa yung kanyang bunga. So medyo magulang na rin yung iba dahil 3 days gap po siya. So bali ano, doon pa lang po sinisimulan sa pag-harvest yung unang batch. Ayan. So binubukod po yan mga ka-farmers. So kukunan din po yan ng class A at saka ibubukod din po yung kanyang class B. So update ko na lang po kayo mamaya mga ka-farmers kung mga ilang kilo po yung ano, lahat na ma-harvest. So ito naman yung ano, second harvest ng sili. Siguro kulang-kulang po yan ng 30 kilos. So nung first harvest po kasi nito ay nakakuha na po kami ng 10 kilos. So una ko muna yung papaking yung ampalaya. So konti lang po yung mga ka-farmers yung na-harvest kong ampalaya. Yan. So yun po. Ito po yung dito yung unang tanim ko na 450 kapuno. So ayan po yung kanyang mga bunga mga farmers. So ayan, reject po yan yung nakaraan. So dito lang namin po yung iniipon. Yung masyado na pong magulang, so hindi na po namin yung sinasama dahil marami na pong buto. So itong ano, nakatumpok na to dito, ito po yung na-harvest ko doon po sa ano, sa may 650 kapuno. So ngayon diyan naman po namimitas sa bali 450 kapuno na yan dyan. So nakalimutan ko na kung pang ilang pitas na yan. Siguro nasa 18th harvest na po ito mga farmers, no. Ayan, 18 or 17th harvest. So kakaunti na lang yung nakukuha yan dyan dahil tumatanda na po siya mga farmers at nabibitin na po siya tubig dahil mahina na po yung supply dun sa balon na pinagkukunan ko ng tubig. So ayan din po yung aking ampalaya. Ayan, no. So mahina rin po yung bunga ng aking ampalaya sa gawa na po ng masyadong laging malakas po yung hangin dito kapag buwan po ng January hanggang February mga farmers, talagang grabe po yung hangin. So kanina lang madaling araw, grabe. So yung mga ano ko doon, talong doon sa kabila dahil nakaraang araw nagpatubig ako. So dumapa na po yung iba dahil wala po yung balag. So magpapaking po muna ako mga farmers, no, para may update ko po ito sa inyo mamaya kung mga ilang kilo po sa pang 7th harvest na po ngayon.
Magandang hapon mga ka-farmers. So ito po yung <laughs> bali karugtong po kahapon nung nagawa ko ng video dahil hindi ko po na-update dahil masyado po kami kahapon naghahabol ng oras dahil ginabi na naman po kami dito, no. So hindi ko na rin na videoan kung ilang kilo po lahat. So bali may nakalista lang doon. So ayan, bali nagpapatubig ako dito ngayon mga farmers, no, sa sili. So <clears throat> tapos mamayang alas 5 ay mag-i-spray kami ng insecticide foliar. So bali pang ano po kahapon, pang 7th harvest. So ito po yung naging listahan, yung per bundle. Ayan. Ayan, ito po siya mga <laughs> farmers. So, may nakalagay pang Philippines. So <laughs> yan, good at saka segunda. So doon po yan, ito yung pitas na po itong total po nito mga ka-farmers, doon lang po ito sa kabila. Ito po yung segunda niya, nagtotal po siya ng 50 kilos. Tapos dito po yung kanyang class A. So bali 100, nagsisimula na ulit sa 180. So 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280. So 290 po mga ka-farmers yung total po ng kanyang class A. At plus po yung 50 kilos. So 340 kilos po mga ka-farmers, no. Sa doon po yan sa kabila sa tanim ko na 650 kapuno sa second batch. So dito naman po sa una kong tanim mga farmers ay bali nagtotal lang po siya ng nasa 70 kilos. Ayan, na 70 kilos na lang po dito. So bali ano na siguro pang 17 or 18 na harvest. Doon kasi pang 7. So di ko na po kasi matandaan kung ilang beses na ako dito mag-harvest sa una ko pong tanim. Bali ano na, mahigit 400 kilos po lahat, no. Plus po yung dito. So kabuuan na po yan mga ka-farmers, no. Yung napitas namin kahapon. So ginabi na kami, bali alas 8 na rin po kami nag-deliver. So ayan, kung may nakikita po yun mga ka-farmers, yung bunga po yan ng talong ko na magugulang. So dyan po yan galing sa una kong tanim. So mabilis po siyang gumulang dahil bitin na po siya sa tubig. So mabilis tumigas po yung bunga niya at saka mabilis po mag kulay brown yung sa puwitan niya. Pero pwede pa naman sana gulayin siya mga farmers. Kaya lang ano na talaga, yung paningin kasi nila magulang na. Pero bata pa sana mga farmers, yung kulay niya na lang po yung nag-iba. So bali papakita ko po mga ka-farmers yung Yung ginagamit kong maintenance, ayan, marami po kasi yung ano, yung nagtatanong, nagko-comment sa aking mga video kung ano daw yung foliar na gamit ko sa aking talungan. So ito, aray. So sa Shopee pa ako mga farmers kumukuha, nag-order ng mga insecticide na gamit ko po sa aking talungan dahil nakakamura ako doon, no, kaysa dito sa amin. So ito, bumili pa ako ng isang litrong gold. So ito pala mga farmers, bali hindi pa ako nagpo-promote. So bali sinishare ko lang po itong aking mga ginagamit. So ito po isang litro din po na Megatonic. So ito po yung sinasabi ko na foliar insecticide. Dahil meron na po siyang kasamang insecticide sa loob. And bali pag bibili po tayo ng isang litro na Megatonic mga farmers, so bali yung libre niyang laman ay dalawang Metomil. Ayan, ito po yung sinasabi kong Metomil. Metomil po talaga yung kanyang pangalan. So bali dalawang sachet po yan. Ayan o. Yan, dalawa. So bali yung gagawin natin mga farmers, no, imimix po natin itong dalawang sachet dito po sa bote ng Megatonic. So pag na-mix na po natin, lalagyan na lang natin ito ng maliit na bato. At tuwing na kukuha tayo na i-spray, so aalugin lang po natin yan. Tapos pag may kasama na siyang bato, so mamimix po siya ng maayos. So yung ano, timplada ko naman nito, magkasama po sila, 40 ml na po. So itong Megatonic insecticide. So kukuha ko dito ng 40 ml, tapos another 40 ml po dito sa gold. So pwede rin naman gawin nyo po members na 50. So 50 rin po dito sa gold. So sa akin, ginagawa ko lang po na 40 dahil epektibo na rin naman po kahit 40 ml lang po yung gamit ko. So yan lang po mga farmers, ito po yung aking shinare na maintenance po sa aking talungan. So mamaya po kami mag-i-spray. So kahapon o kaninang umaga nga sana or kahapon pagkatapos ng harvest, kaya lang kahapon alanganin na. So kanina naman po ng umaga mga farmers, dahil sa sobrang pagod namin o sa sobrang pagod ko, so na medyo natanghali na rin sa gising dahil gumising pa po ako kanina ng alas 3 ng madaling araw dahil meron pong umorder. Yung ibang order kasi alas 3 ng madaling araw, yung iba naman alas 8 ng gabi namin idinideliver sa market. Kaya antok at saka pagod na rin. So bali ngayon na lang ako mag-i-spray. Ito na po yung gagamitin ko, no. So yan na, bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers at maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. So God bless po sa lahat at saka happy farming.